So, bidli na kayong karne. Dito tayo sa reality. Bulad or tuyo with noodles, Lucky Me or Quick Chow. Higop ta sa malamig na panahon, magpasabaw kay unya na mga kiki.
Uy!
Kailangan malubi. Meron tayong <laughs> energy. Lagyan natin siya ng pechay. Dahil wala naman tayong pechay. So, kahit sa gulay man lang magka-pechay tayo.
Again, pizza.
Tapos suka na napakaanghang. And bigas mais or corn rice or corn brits, beats, corn beats, corn rits, corn beats.
Rit.
Peste yun sa bahay ko, basta kalimbugas na sa amin.
Kao ng pizza eh, para lahutay.
Mm.
Bulad. Parang bulad.
Kan quick pichay para lahutay ang utin nga naglutay-lutay giatay.
Uy, mama.
Hindi naman alam ni ano si di ba, ni Met.
Oo, mujugok man si Jumita Singh.
Hindi naman meta.
<laughs> Mama, kay kabayan mo.
Oo, basta ang importante kay wa man tay pechay og kipay, mukaon tag pechay pampagay sa lagay. Wala na, alin na mga bayot natay ginamos para sa mga kinugos.
Alin na yun? Ayan. Arthritis on.
Mm.
Okay.
Kain na tayo.
Bless us, O Lord, from this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Kainan.
Amen.
Amen.
Kami lang nandito kaya mga yuya to dito na mista. No ko kaunta. Hindi man kaayo.
Na?
Huwag na siyang ganun karami.
Doon na lang.
Ito lang.
Okay ra.
Diba?
Alam niyo.
Kasi yung
Isa.
<laughs>
Kaysa. Tayo sa tubig yan. Naabot sa kong tutunlan diretso. Makaubo ko ani.
Okay lang daw.
Halang kaayo eh. Daan ko pa. Ibutang ro na sa sabaw.
Katawa sige mo kay naka, nakabalos siya.
Kasi, yung pinatikim sa akin ni mami mo, nasa ano siya, siomai, doon ko siya personal natikman.
Oo, sakit talaga. Tang Mm.
Hindi.
Ah. Thank you, Lord. Naunta ba di? Hmm.
Uy.
Ay, nako, Lord.
Uy, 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 nasa balikat mo. Huh.
Ang alin?
Nasa balikat mo.
Oh, Diyos Lord.
Ah, harap ko ng sili.
Thank you, Alina.
Ang tahimik namin.
Magsili mo.
Una.
Patry mo kay Maring yung ano, burikat nga akuan sili.
Oo. Sarap yan.
Ugnay, ugnay demonyo.
Nga chili sauce.
Naa pa gid burikat.
Bigay mo nga ano.
Ito na ko.
Nga madong.
Kanang ano, sauce ba? Ganyan, kana.
Sos Mariosip. Caroline. Carolina Herrera.
Asa sweet girl yan. Ah, nako.
Ayan, mga una may mga manang.
Tapos tayo dun sa pampahiblad na karne. Dito tayo sa pampakidney.
<laughs>
Wala din.
Wala wala gyapon pilde.
Unhealthy din.
Okay naman ka nakali. Number eight.
Uh, like your oh, naka-liver aid gyud pero wala ta nanginom, di ba? At least kay nanambal man. Ayan, noodles mga manang, oh, noodles with
Liver lover.
Oo.
pichay, luto ni Maring Brenda.
Tapang mo.
And then of course, di gid na mawala mga manang ang atoang sili.
Walang galing mo. Tikman mo daw? Hindi mo pa natikman niya.
Okay. Unsa na? Ha?
Tapos ang tapang mo.
Tikman mo, tikman mo muna.
<laughs>
Tikman mo ulit, patakan mo.
Yan ang nakaw na.
Oh, ano ka dyan?
Gilaka na.
Balihon na ako,
Akala ko natikman niya na.
Tikman mo siya.
bay, awaton na ako ka.
Ah. O, di ba? Lami, manghang. Bigyan mo sa ano. Ah, sa manang, bigyan mo sa anang manang ba?
Oo.
Ah, patakan mo.
Ang tapang mo manang, mamo.
Wag na wag mo kong papatakan talaga. Charlie.
Hindi ba kaya nga lang?
Wala. Di na lagi. Di na lagi ni masiga.
Gilaka.
Laspad siya eh.
Sige, unsa ninyo yung cellphone?
Walang.
Ngayon. Ang ganyan pala. Awaton sa ko si Maring. Gilisod ka ayo. Kung tuan na, nag-ubo-ubo na. Ayan ang ulam natin for this evening. It's sabaw noodles. Dili. <laughs> Chuya. Nadaot yang naong. Yan mga manang ito sili. Yung mga akong paborito niya.
Ah, nagba...
Gaulan.
Ay, di kaya mo yan.
Asa?
Kumakain ka ng sili.
Yan.
Oo, kasi gusto mo na ko daghang gid sili kay di ko masatisfy anang kuan dili ko halangan. Gusto ko sabaw super halang.
Ah, try mo yung ano na yan, yung sauce.
Try mo yung Carolina.
Kani siya.
Ihal, oo, ihalo mo dyan sa sauce.
Ah, sa sabaw? I- i- Ayaw lang sa kay basig ako sa tilawan kay basig ma kalit.
Patakan mo sa kutsara mo muna. Tikman mo muna. Kaya nga basta mapangit ang lasa ng noodles.
Oh, ni basig niya sag di na nako makaon kay basig di.
Dili ka basta tikman mo muna sa ano, sa tuyo o ipatak mo sa tuyo.
Oh. Bulad sa ta. Okay, bulad mga manang bulad. Di na tuod ka magka high blood unsa to gina, magka kidney na lang.
Mm.
Okay. Mangayo sa tag bugas mais, friend.
Pa ka dyan?
Mm. Kami amon panihapon nga manang, oh, ayan. Yellow nga kuan. Golden rice. Adi man ni siya rice corn man lagi daw ni. Basta mauna na ay bugas mais. Di na ta magsosyal. Mura gihapon de. Okay, yellow sa yellow ang atong pagkaon tonight.
Mm.
Kainan na. Ay, kalami. Bi ato daw patakan ani inyong special sauce.
Hmm.
Okay. Basi nagsobraan lang pud kahalang ba?
Mm. Di man kaayo.
Da?
Huwag na siyang ganun karami.
Hindi na lang.
Ito lang.
Okay ra.
Diba? Alam niyo ito. Kasi yung...
Ay sa
<laughs>
Kay tayo sa tubig ya. Naabot sa kong tutunlan diretso. Makaubo ko ani.
Okay lang daw.
Halang kaayo ay. Daan ko pa ibutang ro na sa sabaw.
Katawa sige mo kay naka, nakabalos siya.
Kasi, yung pinatikim sa akin ni mami mo, nasa ano siya, siomai, doon ko siya personal natikman.
Oo, oh, sakit talaga. Tang
Kay
Hindi, tsaka gamay lang kasi siya.
abi oh, di siya mawala oh. Naabot akong tutunlan. Laing kay kay traidor ka nga friend manabla. Tanawa mga manang oh, ang tablahira oh. Insya lami daw napa oh, manabla gihapon oh, insya lami. Nabiktima ta karon chuyan.
Damay-damay na to.
Ang mga suspect niya ra oh.
Damay-damay na to, friend.
Ginoo ko kani oh, halang kay ni ay gid mo pagpalit ani. <laughs> Di gid ako ika-promote nga palit mo. Dito gid sa inyong tutunlan ang kahalang laing kaayo ka na oh. Hmm? Agay. Ayaw.
Pero kaya mo yung ano ha, bunga ng sili.
Okay lang ko anang sili bisan paglanlanon ko na tanan. Ayaw lang ko ana sakit kay sa tutunlan naabot diretso. Lami lang ta ka akong pagkaon. Napatakan pag yun kakaiba. Kadali. Gitrader ko bay.
Na seseng.
Imo din gipatakan imo chuyan.
Yung kanya, dead man lang siya, akala niya normal lang.
Iya, kay gigutas kutsara.
Mm.
Akala niya normal sauce lang.
Mm. Mm. Halang kay sakit.
Mm.
Mm, lami. Mm, ano ma'am?
Joy, J J, ano, si Scarlett.
Biktima gapon?
Mm.
Mga hindi pa naman yun ano, spicy lover.
Mm. Oh.
<laughs>
Hi, Gracie Magalos.
Ay, kalami. Mm. Sabi to kahalang ayaw dili na pwede ipatak. Mabiktima ta ana. Mm.
Lipay gud gimo kay nakagamti.
Yes, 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 yes.
Kain na. Okay lang siguro sa gamay lang gyud kay igo lang gyud ay gid i-over. Lagi. Kay kung di nimo timingon motulo sa daghan, good luck. Mm. Kana lang ana ra oh.
Yeah.
Pagamay no.
Gamay.
Mm.
Ganito lang kakayan. Pag sumobra kasi, mararamdaman mo din pag marami.
Mm, dito dire. Makaubo ta. Mm, kaya sabi ko kusog mo ka og bulad.
Sir, matoy pangaon ka ganina, oy, kato ipikasing.
Mm, no?
Sili.
Kainan po.
Tilawan sa day nimo to.
Nahalang kayo ha. Patak-patakan ako.
Dugangi pa daw mga isa ka kutsara.
Hmm.
No?
<laughs>
Mapalubit.
<laughs>
Palubi.
Mapalubit niya mga almond nga.
<laughs>
Kilaka.
Kaya man ang kasakit pero ang kahapdos di man. <laughs>
Yan mga manang. Kaon na mi continue. Laban. Di na madala imong binuangan ang bata na patay. No? Nagsuka siguro ang bata. Kay mo dito mo siya sa tutunlan.
Kasuka sig dugo siguro oy sakit kaayo.
Mm.
Kain po. Siya honey palagi.
Sila-sila ni Samyang, no?
Mm.
Mm.
Mm. No reaction. <laughs>
Ay lahi pud si Samyang, di ba? Mukapot sa dila.
Wow! Mami G.
Mm.
Na.
Bisag unsa og bisag milk, bisag unsa og milk.
Ani. <laughs>
Si Samyang kay dili pwede sa.
Paningot jay.
I love you, Mami G. <laughs> Biglang pawis.
Mm.
Bigla kang pinagpawisan ha. Hmm. Matigyawat, kanang sugat na nasa ni Nana.
Mm.
Adi pag tayo pinaka-fresh ngayon papuntang River Maya.
Mm. Mm. Huwag lang kasi hindi pa rin man magkakakidney ka niyan.
<laughs>
Kaya magkakaproblema tayo.
Nga ganun niya ah.
Mm. Mm.
Daghan kito kong gibawog sa ila.
Mm.
Giyabo man ako.
Ibon mo?
Balik.
Ya, amoyin mo. Mm, di ba hindi mo rin niya uubusin. Parat ay nga.
Wala na lechon ay. Ay na maglechon.
Hmm?
Mm. Gusto man niya makaog bulad niya. Ginhawaran niya. Parat lagi na o parat na o parat.
Ay, I love you, Mami G. Wow, ang dami ko stars, Mami G. I love you. Thank you, Joe Mang na.
Ginuma pa to sa uyong ba? Yung muli na siya.
Mm.
Sila, naspag na agad.
Gipugngan do.
Apa di sa naginom?
Mm, parat na o parat. Mm, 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 mm.
Dito ba ya?
Ito ba sa dito?
Lahani? Oo.
Nag-charge lang siya, di ba?
Mm, yan, yan, hindi man din makakain. Bulad, ma'am. Parat man to.
Wala kay kalingawan Los Banson.
Umakinate sila, di ba?
Bukas suspension na.
Oh, nakita ko may ano nila. Yung tarpaulin.
Ay, dili man gud na Arjun biya.
So,
Wala ba Jim?
Ay, naku, wag na nga. Apa? Parat man na, maalat. Magka-kidney ka.
Ya, ya na nang ang bangko nang para dili sila maka ayaw i ipipi yun sila sa kuwan ana.
Ah, oh, ay.
Dili sila kasaka ana.
bakit last year naman sila kalingawan?